Tapatang may tapang.
Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay BBM dahil nagna-number one siya sa survey.
Diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan.
Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa PDEA. Ano po ba result?
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan.
Eh, hindi ko ba masusuko?
Delikado ito. Hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan. Ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya.
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak Tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa Komentunying.
Pero bago lumaki ang pangarap natin, unahin muna natin ang sikmura, hanap buhay ng tao, ang kanyang kapanatagan. Yan ang gobyerno ibibigay ko sa inyo.
Minalas noong presidential elections. Nasaktan. Nag-move on. Naka-move on na nga ba si Yorme Isko Moreno matapos ang mapait na pagkatalo?
Maraming maraming salamat, Pilipinas! God bless!
Nga pala, maikwento ko lang sa inyo, ang pangalan ngayon ni Mayor Isko ay Scott Moreno. Matapos mamahinga sa politika, ito ngayon ang pinagkakaabalahan niya, ang pagtatayo ng production house. Tara mga ka-tune in, samahan niyo ako sa bagong opisina ni Yorme sa BGC.
Office namin.
Hi, good morning po.
Wirings, inaayos na nila. So,
Hindi naman natin sinasadya ito na nabigyan tayo ng instant tour ni Yorme sa bagong studio.
<laughs> Ayan.
Mukhang may makakalaban pa yung GMA, All TV, ABS-CBN.
Di naman. Ano to, parang tulong ko to sa mga nagbablog na ma-elevate yung output nila.
<laughs>
So yung creative concept or creative skills, nasa kanila pa rin. But the problem is, the challenge is yung nahihirapan yung mga taong mag-invest sa equipment.
Yes, totoo. Mahal.
Mahal eh.
Mahal, totoo.
Eh, sa hirap ng buhay. Ito, it's a plug-and-play studio where everyone is welcome for a fraction of the cost.
Tas, andyan na ilaw mo, andyan na sounds mo, andyan na camera mo. So, you bring yourself.
Galing na. So, ito po parang paparentahan nyo at minimal cost.
Yes, oo. Minimum, ikaw, wild guess to. Anong tansya mo? Ito ah, camera, sounds, studio, lights. Tansya mo.
Normally, ang gastos dito siguro sa isang episode, kung katawan ko lang ang dadaling ko, <laughs> katawan lang ang puhunan, oo, siguro mga 50.
Mga magkano? Creative mo lang. Yan, kayo. Oh, team. Maniniwala ka ba hindi ka aabutin pa ng 10,000 pesos?
Eh dito na lang tayo mag-shoot. Ang mahal na ginagastos natin. <laughs>
Yes. Yes, kasi, di ba, when you rent a studio, you rent it for the day. Studio alone. Then you rent for cameras.
Yes.
You rent for lights and the sound system. Ito, all in, plug and play, smart studio. Tansya namin na, by next week, makikita na namin yung formula. But ang range namin is between 5 to 7,000 per hour lang.
Hindi ba kayo talo doon?
Well, ang purpose ko is ma-open up yung opportunity na yung output ng content is maayos, maganda. Matulungan yung mga vloggers trying to make a living and express themselves, ideas.
Siyempre.
So yun yung talagang vision ko sa ano, parang pay it forward naman dahil sa showbiz naman ako nang galing.
Tama.
So yung mabawi lang namin ng konti, tas magawa namin yung gusto namin magawa. At the same manner, there's job opportunity, may mga bagong hires kami, mga bagong graduates, as in literally new graduates.
Totoo. Ang ganda ng tawag, Smart Studio. Ano ba to?
Yeah.
Meron ka bang pinagayahan nito o sariling concept mo?
Everything is, ano lang, siya, ano, we do knowledge, based on sa experience nung araw.
Oo, oo, oo.
Alam po tayo.
Sige, sige. So, sige.
Masample lang natin.
<laughs> Tama.
<laughs> Oo nga, no. O, ikaw mag-interview sa akin.
<laughs> Sige, sige. O, dito na tayo, ha.
<laughs> Teka. Ay. Sorry ah. Sorry sa mess.
Okay lang, okay lang.
Oh. Nako, magkakasampulan. <laughs> Teka, I'll try to ano ah.
Akalain mo naman, no?
Buksan ko to. Ha?
Naiba tuloy yung ating plano dito, ah. Tayo, sinurpresa ni Yorme.
Oh, yeah.
May sarili tayo ilaw. <laughs> Hindi, smart talaga. Tingnan mo, naka-iPad ba?
Yeah.
Ay, laptop.
iPad lang.
Ay, iPad. Oh. Oh, naka-iPad si Yorme.
Oh. Oh.
Tapos, na may control niya.
Tapos RGB na siya.
Oo.
So may daylight ka, may tungsten ka, may backlight ka.
Hindi, akala ko pag natuntong ka dito sa BGC, Mahal lahat. Eh, imagine, makakagawa ako ng isang particular content, kumpleto gamit, at 5,000 to 7,000 lang gastos ko.
Oh. Yes. Kasi I don't want you to pay for the day.
Mm. Mm.
Kasi una, well, I respect that ano no that concept.
Mm. Mm.
It's just that eh kung gagamitin mo lang 2 hours, why would you pay for the day?
Mm. Oh, tama. Tama 'yun. Mm.
So, yung concept of pay as you go.
Mm. Mm.
Oh, ganun lang, ganun kasimple, straightforward.
Tama, oo. Tsaka marami ka pang ma-accommodate pati, 'no?
Marami ma-accommodate.
Mm.
Ngayon, yun nga, yung mga vloggers, they can have a set in a controlled environment.
Mm. Mm. Correct, correct.
Ito mata, yung tinanong mo ako kanina, yung knowledge about all these things.
Mm.
Wala man. Alam mo, katulad yan, si Mark Yulo, in-invite ko siya to consult about the sounds.
Mm. Mm.
So, minodify namin to. Nung initial na construction, siyempre, dingding lang, tapos konting foam.
Mm. Siyempre, oo.
Nung bandang huli, naging masalimuot na. Then, in-embed nila lahat yung sound system.
Mm. Oo nga, ang dami ngang outlet, eh.
Naka power supply.
Mm.
So, less cable, more space.
Mm. Totoo.
Like this. Tapos, yung ilaw, nasa taas na. Tapos, hindi mo na kailangan ng maraming manual fixing because you can operate it in the booth.
Mm. Oo nga, no? So, teka muna pala, Yorme, yung pong babayaran ko, kasama na yung operator?
Kasama yon. Kasama ay, yung operator, no?
Ah.
You bring your director, your TD, kasi ano kayo eh, ayaw namin pakialaman yung creative side.
Okey. Team. Yes, oo.
So, parang yung cameraman mo, oh, dali mo, yung naggagawa sa'yo, so they can use the camera and it's a broadcast 4K camera.
Mm. Mm. Oo nga, eh. Ang mahal kaya niyan.
Oh.
<chuckles> Ang laki ng investment mo dito, ano?
Ito, actually, matagal na ako kay Blackmagic eh.
Mm.
Believer ako ni Blackmagic. Nag-uumpisa pa lang yan about 10 years ago. Vice Mayor ako noon. The first live broadcast ng session ng local government.
Mm.
Every week, twice a week, nila-live ko yung session.
Mm.
Kasi gusto ko makita ng tao, yung mga binoto nila ng mga konsehal, oh, anong ginagawa.
Kung ano nangyayari. Yes, oo. Ano ginagawa. Oo, oo.
Oh. So, from then, nakita ko yan si Blackmagic, a very small company at that time.
Mm.
Tapos nag-evolve sila, nag-evolve. Yung presyo nila, actually affordable yung presyo nila compared to output at yung output ng mahal na camera.
Mm. Mm. Mm.
Pareho. For example, 4K yan, broadcast quality.
Mm. Mm.
O, pag binili mo yung typical na camera, yung nakikita mo si Tweety Bird pag nauntog ka ng baterya.
Mga ikigami,
<laughs> <laughs> Ilang beses na ako natamaan. <laughs> That would cost you millions of pesos.
Alam mo yung bagong Ikigami ngayon na mas medyo maliit?
Oh, ayan. Oh.
10 million.
Oh, see?
Isang unit.
Oh, kaya natin mag-tape. Ito, for example, kung tinitape to, kaya mo itong i-tape ng 4K, kaya lang ang broadcast mo 1080. Kasi nga, mabigat sa internet.
Yes. Oo.
But it can be broadcast also at 4K.
Correct. Mm.
Tapos, pwede kang mag-tape. Tapos, ang good news namin sa inyo, if you wanna go live, there is a dedicated 250 Mbps dedicated bandwidth.
Dito. Oo.
Kung mapapansin mo, may istante rito.
Oo. Oo.
May TV pa rito eh.
Pwede, oo, oo.
Bibilin pa namin yung TV.
Mm.
Papakita ko sa iyo mamaya naman yung podcast area.
Mm, mm.
So this is a studio for anything goes.
Mm. Mm.
Pwede ka mag-shooting ng commercial mo, ng product shooting.
Oo. Mm.
So you can put up top camera or multiple camera, you can light, pwede ka mag-vlog or yung meeting, yung, alam ba, yung presidente ng kumpanya, gagawa ka ng message sa company mo.
Mm. Mm. Pwede rin. Mm. Mm.
So hindi na mag-e-echo.
Oo, tama.
For 1 hour peso, for 1 hour, for 5,000, 7,000 pesos, i-record mo sarili mo dyan.
Oo.
May libre na rin ng teleprompter.
<laughs> Eto, may prompter nga dito, oh.
Oh, ayan, may teleprompter na yan. Yan, yeah. Yes.
<chuckles>
Usually, nire-rent din yan.
Oo.
Additional.
Naku.
Ayan, nakakarga na dyan.
Maganda ito pala ang isa sa mga pinagkakaabalahan mo ngayon, Yorme.
Yes, so kasama ko mga anak ko.
Oo.
<laughs>
Ah, gano'n. So, kasama sila sa nag-invest na.
Oh, yung dalawa kong anak. Ah, tatlo.
Oo.
Si Patrick, si Joaquin, saka si Frances.
Mm. Mm.
Oh.
In fairness, sulit itong pinagagagawa nyo na to kasi unang-una nga, ako kasi nasa production din, yung wife ko nasa production, alam ko kung gaano kalaki ang gastos. Oo.
In fact, yung katulad ninyo, yung nakikita ko kay Rosel minsan, pag halimbawa, meron kayong concept, o ano naman tayo, studio naman tayo.
Mm. Mm. Mm.
We are your creative space.
Mm.
Scott Media is your creative space.
Mm.
Kumbaga, you're in the heart of Metropolis, you're in BGC, accessible, parking is everywhere, there's enough space for everyone.
Mm. Mm.
Yeah, magandang environment itong area.
Mm. Saka lalo na nga yung mga nag-startup pa lang, hindi mo pa kaya mag-invest ng mga equipment, eh, andito pala to.
Yeah. Yeah.
Oo. Tanong ko lang, bakit Scott?
Oh, Scott kasi ang tunay kong palayaw.
Okay. <chuckles>
Sa Tondo, no?
Mm.
Nung bata ako, ang tawag talaga sa akin, Scott.
Ganun ba?
Kaya tapos yung ano, yung anak ko, oh, nakadali na.
Scott is
Oh, nilolo ko.
Ganun.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pinangalan, oh, Lolo Kois na.
Lolo Kois ka na pala. <laughs>
Yung pinangalan yung ano, yung apo ko na Scott.
Mm.
So sabi ko, sige, Scott Media na lang.
Mm. So ito po ba ay nai-launch nyo na o na-inauguration na?
Hindi pa. Ikaw nga lang
Oo. Swerte naman natin.
may nag-vlog dito anong kino-construct, ano?
Oo. Mm.
Oh, ngayon, this is the first time na makikita ng tao. Almost finished na to eh.
Mm.
Actually, finished na to. We are now in the process of fixing naman the frequency of the sound.
Mm.
Yan. Puro ano na ngayon. Tapos na yung video eh.
Mm.
Tapos na yung lights. So, sound naman ngayon. So, in a matter of few days, we might do mock taping, shooting.
Mm. Mm.
Mga January.
Mm. Yun na talaga yung full blast na.
Ano na to? Bukan-bukan na to. Kumbaga open na to.
So ito ay para sa mga una sa vloggers, saan para kanino pa? Mm.
Vloggers, small company na gustong mag-introduce ng mga products nila.
Mm. Mm.
So you have a proper light, I mean enough lighting for your products.
Mm. Mm.
Mga kumpanya,
Mm.
for example, when you do, kasi na minsan napapansin ko, pag alam mo, nagsusum yung mga kumpanya, no?
Mm.
Kasi malalayo, now they can use this facility to have a better quality of presentation ng kumpanya while talking to their agents all over the country or all over the world.
Mm. Mm. Tama, tama. Mm.
Kasi we have a capacity to live stream.
Mm. Yung binanggit mo kanina na may sarili kayong fiber, oo.
Because may bandwidth. Fiber, may dedicated bandwidth for the studio.
Oo. Oo. Kanina nabanggit niyo na off-cam, pero anong reason? Bakit ito ang inyong pinagtutuunan ng pansin? Akala kasi, alam mo yung ibang mga government official o politician for that matter, hindi makaalis-alis dun sa linya eh.
Ah, hindi. Madali ako mag-move on. <laughs>
<laughs>
Oh, alam mo, sa buhay, wala namang perpektong buhay, ano?
Ay, <laughs> oo. Mm. Mm.
No matter what, who they are now, whether Ayala, Gokongwei, or Elon Musk, whoever na kilala natin naging matagumpay sa buhay.
Mm, mm. Mm.
Walang aspaltado all the way na kalsada.
Yes. Mm.
So, kaya importante lang, when you fail, come up with something, make your life happier or find look for a cause of existence.
Mm. Mm.
Oh, di ba yung ako kasi parang sa dami ng hirap ng buhay na pinagdaanan ko, ang dami ko ng talbog, ang dami ko ng untog, ang dami ko ng bakokang sa tuhod, oh, sa pagkakadapa.
Mm. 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 Kumbaga veterano ka sa pagsubsob at pag-ahon eh, no?
Oh, mahirap, hindi siya madali.
Oo, oo. Oo, oo.
Madali ko siyang sinasabi, pero sa totoo, doable siya.
Mm. Oo.
Na, kasi nga, pagka marunong kang madapa, tas tayo ka lang ng tayo, dapa, tayo, mas magaang ang buhay.
Mm. Mm.
At dahil isa tayo sa mga unang tumuntong sa Scott Media, ipinakita na rin ni Yorme Isko ang iba pang bahagi nito maging ang kanyang opisina.
So, dressing room mo,
Ay, ayos, oh.
magpe-prepare ka.
Hindi, parang mukhang makikita mo kami minsan dito. Dapat makausap ko yung yung marketing mo.
Yes, si Patrick, yung panganay ko.
Okay.
Oo.
Si Patrick.
Oo.
Sige, sige.
Text ko sa'yo, Tol. So, pre-prepare ka rito para hindi ka na dumarating, hindi ka natataranta. So, you have the time.
Andyan na. Oo.
Tapos, pag gusto mo naman, sige, tirahin ko na, pa-edit ko na. May editing room din kami.
<laughs> Kompleto pala.
Yeah. Patapos na rin to. So, yeah. Ito naman, podcast area.
Okay din, eh, no?
Homey naman. Ito naman, homey rin to.
So, ang concept, sa anak mo galing, ganun. Yung mga bata magagaling sa ganito, eh.
Actually, binenta ko sa kanila idea and they like it. Gusto rin nila. So, yeah, pag, halimbawa, magpo-podcast ka, magmaritesan kayo, relax lang. Tapos bigla, malamang may play dyan. So, nandito yung mic mo. Tapos, earphone. Ano to eh? Naka-earphone to eh. Para sa audio. Yung katulad sa inyo sa TV Patrol, yung nakaganon.
Oo. Oo. Yes, oo.
Ayun.
Yung override na parang.
Ayun.
Oo. Tapos kumpleto rin yung sa
Yeah, 4 cams.
So, ito yung opisina mo, ha? Yorme.
Ayan, yan, yan. Oo.
O ayan mga ka-tune in, kung gusto nyo ng medyo high-end na production facility, lalo na sa mga nagsisimula pa lang sa production, aba, ako muna ang marketing manager ni Kois. Punta na kayo sa Scott. Hindi ito yung burger ha, Scott Media. Okay? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita nang sumusubaybay. Halika na makinig bago na balita.
May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita, Anthony Taberna. Oo siya, wala nang duda. Ka Tunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa TV, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan, na libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy, nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Ka Tunying, mahal na mahal niya ang masa. Inaabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.